Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Sa usaping kaso ay may kasabihang ignorance of the law excuses no one. Ibig sabihin na hindi porket wala kang alam sa batas ay maaari mo nang gawin ang krimen at umasang hindi ka makukulong. Pero may mga nakakalusot dito at ito ang mga taong may sakit sa pag-iisip. Mahirap mahatulang guilty ang isang tao na may malubhang mental illness dahil sa prinsipyo ng batas na ang isang akusado ay dapat may kakayahang umunawa sa kaso laban sa kanya at may sapat na pag-iisip noong nangyaring krimen upang maituturing na responsable sa kanyang ginawa. Narito ang ilang kasong nagawa ng mga kriminal na napatunayang may tama sa pag-iisip. Edward Theodore Ed Gein. Siya ay isang kriminal mula sa Wisconsin, U S A na naging kilala sa kasaysayan dahil sa mga karumal-dumal na krimeng natuklasan noong nineteen fifty-seven. Ang kanyang kaso ay naging inspirasyon ng ilang fictional characters sa pelikula at literatura. Noong November sixteen, nineteen fifty-seven, biglang nawala ang isang may-ari ng hardware na si Bernice Worden. Huling nakita siya kasama si Ed Gein na bumili sa kanyang tindahan. Nang magsagawa ng investigasyon ng pulisya at pumunta sa bahay ni Gein, doon nila nakita ang wala ng buhay na katawan ni Bernice Worden sa loob ng kanyang kamalig. Mga bahagi ng katawan ng iba't ibang tao, karamihan ay mula sa mga libingang kanyang ninakawan, mga bagay na ginawa mula sa balat at buto ng tao. Dahil sa mga ebidensyang ito ay kaagad siyang inaresto ng mga pulis. Nang una siyang humarap sa korte noong nineteen fifty-seven ay idineklara si Ed Gein na hindi kayang tumayo sa paglilitis. Ayon sa pagsusuri, dumaranas siya ng isang mental illness. Siya ay pinasok sa Central State Hospital for the Criminally Insane at kalaunan ay inilipat sa Mendota Mental Health Institute noong nineteen sixty-eight. Matapos masabing kaya na niyang humarap sa paglilitis ay muling binuksan ang kanyang kaso. Inamin niya ang kanyang ginawa kay Bernice Worden. Pinaghinalaan rin siya sa pagkawala ng isang babaeng nagngangalang Mary Hogan. Ngunit hindi na siya sinampahan ng panibagong kaso dahil sa kanyang mental state. Idineklara siyang not guilty by reason of insanity at nanatili sa mental health institution habang buhay. July twenty-six, nineteen eighty-four, sa edad na pitungput pito ay natoda si Ed Gein sa Mendota Mental Health Institute. Si Andrea Yates ay isang ina mula sa Texas, U S A na naging sentro ng isa sa pinakamalungkot at pinakakilalang kaso na may kinalaman sa postpartum mental illness. Noong June twenty, two thousand one, nilunod niya ang kanyang limang anak sa bathtub ng kanilang tahanan habang wala ang kanyang asawa. Bago pa man mangyari ang trahedya, si Yates ay matagal nang nakikipaglaban sa matinding postpartum depression at postpartum psychosis, isang seryosong mental condition na maaaring magdulot ng delusyon, guni-guni at pagkawala ng kakayahang magpasya ng tama. Ilang beses siyang naospital at labis na nangangailangan ng tulong medikal at pangangalaga. Sa araw ng insidente ay biglang bumigay ang kanyang kalusugang pang-isip. Sa kanyang malubhang delusyon, naniniwala siyang pinoprotektahan niya ang kanyang mga anak mula sa kasamaan. Ito ang nagudyok sa kanya na gawin ang pagtodas sa kanila. Ayon sa mga eksperto, noong una ay sinubukan siyang hatulan ng korte ng murder at sinentensyahan ng habang buhay na pagkakakulong. Subalit makalipas ang ilang taon ay napawalang sala ang unang hatol matapos mapatunayang may maling pahayag sa paglilitis. Sa ikalawang trial noong two thousand six, idineklara siya bilang not guilty by reason of insanity. Hindi na siya pinalaya. Sa halip, siya ay ipinasok sa isang psychiatric hospital para sa pangmatagalang paggagamot. Ay nananatili siyang nasa pangangalaga ng institusyon dahil sa itinuturing na hindi pa rin siya sapat na ligtas para sa komunidad. Kilala bilang Son of Sam, dekada setenta nang naging sentro siya ng isa sa pinakamalaki at pinakamalawak na manhunt sa kasaysayan ng New York. Ito ay dahil sa kanyang sunod-sunod na pag-atake na nagdulot ng matinding takot sa publiko. Noong July of nineteen seventy-six hanggang nineteen seventy-seven, nagsagawa si Berkowitz ng serye ng pamamaril sa iba't ibang lugar sa New York City. Kadalasan niyang binibiktima ang mga kabataang nasa loob ng sasakyan, partikular na ang mga magkasintahan, dahil dito ay lumaganap ang paranoia at ang pangamba sa mga kabataan sa lungsod, lalo na tuwing gabi. Ginamit ang pangalang Son of Sam matapos mag-iwan si Berkowitz ng mga sulat sa crime scenes na tila nagbibiro at nagbabanta sa pulisya. Ito ang naging malaking dahilan para lalong sumikat ang kaso at umigting ang media frenzy. Ang sulat ay nagpapakita ng kakaibang pag-iisip, galit at pakiramdam na may boses na nag-uutos sa kanya na gawin ang hindi maganda. Naaresto si Berkowitz noong August ten, nineteen seventy-seven matapos mahalata ng pulisya ang kanyang sasakyan na akma sa mga eyewitnesses reports. Sa interogasyon, umamin siya sa anim na pagtodas at maraming pag-atake. Isa sa mga kontrobersyal niyang pahayag ay ang umano'y boses ng demonyo na naririnig niya mula sa aso ng kanyang kapitbahay. Ito raw ang nag-uutos sa kanya. Noong nineteen seventy-eight ay hinatulan siya ng anim na life sentences. Hanggang ngayon ay nakapiit pa rin siya sa New York. Sa mga sumunod na taon, sinabi niya na hindi totoong aso o demonyo ang nag-utos sa kanya at bahagi lang iyon ng kanyang ginawang kwento noon.
May mga reports na nagsasabing habang nasa bilangguan ay nagbago at naging relihiyoso si Berkowitz. Bagamat paulit-ulit siyang humihingi ng tawad ay hindi pa rin binubura ng kanyang pag-amin ang matinding trauma na iniwan niya sa pamilya ng biktima at sa lipunan. Richard Chase. Siya ay naging kilala noong huling bahagi ng dekada setenta dahil sa serye ng malulupit na pagtoda sa Sacramento, California. Ang pamamaraan niya sa krimen ay kabilang ang pag-inom ng dugo ng kanyang mga biktima. Tinagurian siyang The Vampire of Sacramento. Bago pa man mangyari ang mga krimen, ay matagal nang nagpapakita si Chase ng matinding sintomas ng malubhang mental illness. Naniniwala siya na may puwersang sumusubaybay sa kanya at iniisip niyang natutuyo ang kanyang dugo kaya kailangan niyang maglagay ng bago mula sa hayop o tao. Sa kabila ng mga delusyon at mga senyales ng malalang kondisyon ay hindi siya nanatili sa matagal na psychiatric care matapos siyang unang makonfine, kaya bumalik siya sa lipunan ng hindi ganap na gumagaling. December of nineteen seventy-seven hanggang January of nineteen seventy-eight, si Chase ay gumawa ng anim na pagtodas. Ang mga biktima ay pinasok niya sa kanilang tahanan at ang mga krimen ay nagpakita ng sobrang tindi ng karahasan. Isa sa mga dahilan kung bakit naging isa siya sa pinakamalalang kriminal sa kasaysayan ng Amerika. Pinipili niya ang bahay ng kanyang biktima sa pamamagitan ng pag-check kung bukas ang pinto. Naniniwala si Chase na kung bukas ang pinto ay welcome na siyang pumasok. Pero kung nakasara, ay sinyalis iyon na hindi siya tinatanggap. Nahuli si Chase matapos makuha ng pulisya ang ebidensya mula sa pinangyarihan ng krimen at patotoo ng mga nakakita sa kanya bago at pagkatapos ng insidente. Noong nineteen seventy-nine ay humarap siya sa korte at sinubukan ng kanyang abogado na i-plea ang insanity defense dahil sa malinaw na ebidensya ng kanyang sakit sa pag-iisip. Gayunpaman ay pinaniwalaan ng hurado na alam pa rin ni Chase ang kanyang ginagawa, kaya siya ay nahatulang guilty sa anim na bilang ng murder at sinentensyahan na matodas noong nineteen eighty. Bago pa man isagawa ang pagsentensya kay Chase, ay natagpuan na itong wala ng buhay sa kanyang selda matapos ubusin ang sandamakmak na antidepressant pills. Ang mga kaso kung saan ang sospek ay may sakit sa pag-iisip ay masalimuot dahil kailangang timbangin ang karapatan ng biktima at ang legal na kakayahan ng akusado. Gayunpaman ay may mga mekanismong batas upang matiyak na ang hustisya ay mananatiling makatarungan para sa lahat. Ang hustisya para sa mga biktima ay maaaring maipagkaloob sa pamamagitan ng responsableng investigasyon, civil compensation, pagkakakulong o paggagamot ng akusado sa tamang pasilidad at patuloy na suporta sa biktima. Ikaw, sang-ayon ka ba na hindi sila makulong dahil sa kanilang sakit sa pag-iisip?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.